Welcome to Inday's Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Noe-san, yoroshiku onegai itashimasu. Mm, medyo nagbago yung style natin. <laughs>
よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu. Go lang po tayo ng go kasi medyo mahaba po tayo ngayon.
Nenmatsu nenshi.
Hay, nenmatsu nenshi. Ano po ang nenmatsu?
Mm, nenmatsu. Year end po.
Year end. Nenshi. Ano po ang nenshi?
Um, unang taon? Ay,
Unang araw ng taon po. Ano po?
di po.
Hay.
Simula ng taon?
So, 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 simula ng taon. Kasi ito pong kanji na ito is simula, ito is end. So, pag sinabi pong nenmatsu, anong araw po siya?
Mm,
December? Ano po?
ah, December thirty-one po.
So, des. So, pag sinabi pong nenshi, anong araw na po siya?
Mm, January one?
January one. Hay. Ito guys, uh, i-clear ko lang po. Ano po, dahil nenmatsu nenshi, baka isipin nyo po, parehas silang taon. Hindi po sila parehas ng taon. Ito po yung, for example, uh, last year po, yung nenmatsu last year is year two thousand twenty-four ng December thirty-one. Pag sinabi naman pong nenshi, magkadikit po sila po, di ba po? So, kung ito po is two thousand twenty-four, nenshi is two thousand twenty-six. Ah, twenty-five, biglang umano. <laughs> twenty-five po.
<laughs>
Ano po? So, magkadikit po sila, magkadugtong po. From thirty-one, yung sunod na araw is January one ng sunod na taon na. Yun po ang tinatawag na nenshi dito po. So, hindi po porket uh, unang araw ng taon, parehas na silang, uh, pareha, parehas na silang taon. Hindi po, magkaiba po sila ng taon. Hi. So, sa Tagalog po, magiging
Huli at unang araw ng taon.
so des, huli at unang araw ng taon.
Ta-
Hay, medyo nakakalito po kung babasahin lang po ito. Ano po, kasi parang parehas na taon yung sinasabi niya. Pero magkaiba po sila ng taon. Ano po?
Ano po?
Hai, dewa tsugi ikimasu. Marami po ang hindi nakakaintindi dito.
Kure.
Hay, kure. Ano po ang kure?
Kure.
Kure desu ne.
Ano? Ah, ano ba?
Ah, katapusan ng taon?
Hmm, pwede rin po katapusan ng taon. Marami po siyang uh, maaaring gamitan. Pwede po siya katapusan ng taon. Pwede rin po siyang gamitin sa katapusan ng araw. Kung na, pero kung yung tumpak talaga pong meaning niya ang inyong gustong malaman, ang kure is yung as in, alam niyo po ang yugata, hapon,
Mm. Apo.
na may sunset, pa- palubog na po yung araw.
Apo.
Yun po ang yugata. For example, it, mag-start po dito ang yugata, tapos nandito po yung ending ng yugata.
Mm.
Sunod is, sa, sa baba nito is night na, or uh, yoru na po. So, ang kure is nandito.
Apo.
Patapos na po siya. Hay.
Mm.
Kaya, kung may naririnig po kayo, yugure, ibig po sabihin, patapos na po siya nung hapon. Nandito po siya, patapos na. Yun po ang kure. Kaya, sa Tagalog po is pagtapos. Hay.
Pagtapos na
So, maaari po siyang gamitin sa pagtapos ng araw, pagtapos ng panahon, pagtapos ng taon.
mhm, taon.
Hay.
Mm. Tapos.
Yung sinasabi ko pong panahon is like uh, aki. Uh, eh, nagsisimula po tayo haru, natsu, aki, fuyu. So, ibig po sabihin, spring, uh, summer, autumn, and winter.
Winter.
Hay, yun po yung tinutukoy dito na panahon. Hay, pwede rin po Halloween, <laughs> pero iisang araw lang po yun eh.
Mm.
Kaya medyo weird po. Kumbaga yung tinutukoy niya po dito na panahon is season. Hay, kung yung season medyo mahaba, pwede po siyang gamitin din.
Mm.
Hay. Ginagamit po to ng mga Japanese more on sa, ano, sa aisatsu po. Yung kapag mag-send po kayo ng letter o kaya naman po ng email, before po sila pumasok sa main na pag-uusapan, may etchaburetcha po sila pong ginagamit para mag-aisatsu po.
Mm.
Ano po? So, doon po siya ginagamit madalas ninyo mapa- mababasa.
Mm.
Hay.
Okay po. Ate, pwede po magtanong?
Dozo.
Yung, yung po bang kure, halimbawa po, ano, di ba po sa New Year, nagka-countdown tayo bago matapos yung pag, pag, pagpatak ng twelve midnight, yun po ba yun o hindi po?
Mm. Mm.
Pwede ba siya?
Before siya pong pumatak ng midnight.
Ah, before.
Kasi pag, pag pumatak na po siya, ibig pong sabihin, tapos na yung araw. Hindi na po siya pagtapos.
Mm.
Tapos na.
Apo.
<laughs> So, before po siya.
Mm.
Hay. O kaya, um, pwede niyo po sabihin, kasi pag year po ang pinag-uusapan, napakahaba po di ba po ng year, hindi na po oras yung pinag-uusapan, kundi araw.
Okay.
Kaya pag sinabi pong, ano, ah, uh, Toshi no kure. Toshi no kure. Toshi is year po, di ba po? Toshi no kure, katapusan ng taon.
Opo.
So, gusto niya pong ipahiwatig, siguro December o kaya naman po, literal niya po sinasabi na December thirty-one na. Kasi patapos na po yung, uh, ano.
Mm.
Hindi po yung oras po ang pag-uusapan dito kasi malaki na po yung pinag-uusapan eh. Taon na po, di ba po? Hay. Ngayon kung araw po yung pinag-uusapan, oras na po yung pina-, ano, ang pag-uusapan dun sa araw na yun.
Ah, okay po.
Kasi wala naman po tayong dalawa, tatlo sa loob ng isang araw.
Mm.
Hay.
Opo.
Ganun po siya.
Okay po ate. Thank you.
Iye, tondemonai desu.他には、あ、そこpo tayo. <laughs> Akala ko tapos, akala ko tuloy tapos na tayo.
<laughs>
<laughs> Hai. Tsugi desu.
Ah, kyuukawo toru.
Kyuukawo toru. Hai, ano po ang kyuka?
Holiday po.
Holiday or maaari po siyang maging rest day.
Leave. Rest day.
Rest, rest. Pahinga po.
Rest.
Hai.
Opo.
Kono kanji wa yasumuっていう漢字なんですね。で、このかは暇。
Opo.
暇 means wala, wala kayong magawa. Boring.
Opo.
Boring po ang hima. Hai. So, ibig po sabihin, kukuha kayo ng yasumi na nakakaboring. <laughs> Yun po yung ano, uh, expression po nila.
Mm.
Pero, kumbaga,
Pa-relax-relax lang ganun.
so desu. So nano, so nano. Naiintindihan nyo talaga. Kaya in Tagalog, naging,
Kumuha ng pahingang araw.
hay. Kung literal nyo po siyang itatranslate po. Pero, kung gusto nyo po siyang itranslate in a natural way, kumuha ng day off. Okay na po yun.
Mm.
Hay.
Opo.
では次いきます。
Yote.
予定ですね。Ano po ang予定?
Plano po. Plan.
Mm. Pwede po plano at pwede rin po maging
Schedule program.
hay, schedule program. Yung schedule po, sa schedule po talaga siya. Yung program po, tatoeba ne, uh, pumunta po kayo sa isang uh, ceremony. Meron po silang ibibigay na program na papel, di ba po?
Mm.
Hay.
Opo.
Ibig po sabihin, kyo no yotei desu. Kyo no yotei. Honjitsu no yotei. Hay. Honjitsu no yotei po, actually po siguro po nakasulat doon. Pag nakasulat po doon, ibig po sabihin, today's program na po yun. Program na po ang gagamitin niya kung i-Englishin po natin.
Mm.
Hay.
Mm.
Pero kung ang pinag-uusapan is cal- calendar, yung araw na po yung pinag-uusapan dito. Schedule na.
Mm.
Hay.
Pero po yung sarili pong plan, pwede pong gamitin yung yote. Halimbawa, pang sarili mong plano, ganun. Pwede po siyang gamitin.
Basta po may kinalaman po yung oras at yung, kasi po yung program din po, oras po yun, di ba po?
Opo.
Pinoprogram niya po. Hay, okay lang po. Ngayon kung halimbawa, ah, ah, gusto niya po sabihin, ano, plano kong pumunta sa
Mm.
Ah, for example, Disneyland.
Opo, ganyan po yung ano ko, yung point ko.
Ah, kung schedule po yung pinag-uusapan nyo, sinasabi nyo yung ano nyo, ano, uh, schedule nyo, pwede nyo pong gamitin.
Pwede po siya.
Ah, Disneyへ行く予定なんだよね。Ganyan.
Mm.
Hay,使えますよ。
Pwede Okay po.
Pero kung halimbawa, pinaplano nyo pa lang, wala pa po, hindi nyo pa po ini-schedule. Ano, ah, ディズニーに行く計画を立ててるんだよね。はい。Doon na po sila magkakaano, magkakaiba. Di ba po kanina po sa opening po, ah, nabanggit po natin is keikaku.
Keikaku. Opo.
Plan din po to, plan. Pero itong plan po na ito, ginagamit po siya kapag binubuo nyo po yung plano nyo.
Mm, parang nasa isip mo pa lang.
Nasa isip at binubuo nyo po siya.
Binubuo pa lang.
Hay. Tapos pag natapos na na po siya, pwede po siya maging keikaku o tate owa, ah, tatemashita. Tatapos na. Ginawa niyo na yung plano nyo. Kumbaga, ito po, on process po siyang binubuo niyo yung plano.
Mm.
Ngayon, ito pong yote dito, nakaplano na siya. Kaya niyo po sinasabi.
Mm, mm.
Gets niyo po yung pagkakaiba? Ito po, pinaplano niyo pa lang.
Opo na. Opo.
Ito, na, naplano na yung gagawin niyo.
Na mm.
Nasa schedule na. <laughs> Yun po yung pagkakaiba nila.
Opo. Mm.
Hai. 大丈夫かな下の人たちも。Medyo interesting po yung ano, question dito ni Noe-san. Yun po yung pagkakaiba.
<chuckles>
<laughs>
Opo, ano, ngayon ko lang po nalaman yan, te, yung keikaku tsaka yung yotei, yung pagkakaiba po nila.
Ah, ah, よかったよかった。そうなんですよ。
Opo.
Ang pagkakaiba.
Buti na lang sa akin tapat.
よかったです。Kasi yung keikaku, magkaiba po siya. Parehas po silang plano. Pag-plan. Pero ang keikaku, on process po.
Mm.
Gin- pinag-iisipan nyo pa. Sa araw na ito, pupunta ako sa Disney. Sa araw na ito, pupunta ako sa ah, Universal Studio.
Mm.
Sa araw na ito, magtatrabaho ako. <laughs> Ganyan. Keikaku o tateru po siya.
Ah, okay. Okay po.
Ito po, yote, nakaano na po siya, nakaplan na po siya.
Mm, okay po.
Hay. <coughs> Ito naman po, more on sa schedule po siya. Pwede rin naman po hindi po ano, ini-schedule nyo pa lang po o kaya naka-schedule na.
Mm.
Hay. Yun po yung pagkakaiba ng planning po nilang dalawa.
Oh, thank you, ate, ha.
いえいえ、とんでもないです。
<chuckles> Opo.
よかったです。はい。では次いきます。
Ate, ate, hindi.
Hinichi.
Tan, ah, すいません。
どうぞどうぞ。
Ah, iyo, ato dide. May nag-question kasi sa baba. Kala ko tapos na. Yo.
<laughs> ええ、とんでもないです。
すいません。
はい。お願いします、ノエさん。
Hinichi.
Desu.
Hinichi. Hai. Ano pong hinichi?
Mm, date po?
Mm. So desu. Date or in Tagalog?
Araw po.
So desu. Hai. では次です。
Nite. Nitei.
Nittei. Hai. Ano po ang nittei?
Nite, nite. Ano ba yan? Nite. Ah, schedule? Ay, di po ko sure te.
Tama po.
Ah, schedule.
Schedule din po siya.
Okay po.
Schedule din po siya, pero ito po is more on sa date po siya may kinalaman kaysa po sa yotei.
Schedule.
Yung yotei din po, may kinalaman sa, sa date, may kinalaman din po siya sa program. Yung nittei po, wala po siyang kinalaman sa ano, program, kundi sa araw po siya.
Mm.
Hay.
Mm.
Doon po siya ano. Kumbaga mas sweets po, mas sweets po siya sa salitang
Mas ano po siya ate, mas specific siya sa date, sa araw.
so desu. So desu.
Halimbawa, ganon yung date ng thirty-one, ganyan.
So desu.
Okay. Okay po.
Hai. で、もう一つですね。
Schedule.
Schedule. Ano pong schedule? English po siya eh.
Schedule po.
Schedule. So, nanode, yung, yung kaparehas po nito, dito.
Mhm.
Pero pwede rin po ito dito, di ba po kasi yung schedule sa, ano, sa English, ginagamit din po siya sa program.
Opo.
Our schedule for today is uh, one P M, magaganito tayo. two P M, magaganito tayo. Is, isa din po siya sa schedule po, di ba po?
Mm.
So, pwede po siya dito, pwede rin po siya dito.
Opo.
Hi. Kaso, ito po, ang pinagkaiba po niya dito sa tatlong ito. <coughs> Kasi from salitang English, siya kinuha. Itong salita po na ito.
Mm. Opo.
Hai, de tsugi desu ne. Dito naman po tayo titingin sa kabila.
Ah, chosei.
Chosei. Ano po ang chosei?
Parang mag-a-adjust po.
Mm.
Adjustment. Ganun.
So, des, adjust.
Mm.
Hai. Meron po ditong i-adjust kasi magkakar-, i, ano po natin to, ipagdudugtong po natin siya po, ano po, dun sa kabila.
I-adjust.
Hai. Pero kung chosei lang po yung pinag-uusapan, wala po tong i. Just adjust.
Adjust.
Hai.
Oh, adjust.
Hai. では次いきます。
Henko suru.
はい。変更する。Ano po ang henko?
Changes po. Change.
Pagbago.
Pag pagbago.
Oh, pagbago. Hai.
Pagpalit.
Pagpalit.
Pagbago.
So, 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 so. Kaya, palitan, naging po siyang ano, palitan dahil ito ay suru form.
Suru. Mm.
Ginagawa niya pong verb po. Ano po? Kaya naging palitan. Hai. Pero kung henko lang po is palit.
Palit.
Wala pong A N. Ano po? Hai, では次いきます。
Zurasu.
Zurasu. Ano po ang zurasu?
Hindi ko po alam ate.
Mm, 難しいよね、ずらすは。はい。Actually, hindi ito ang tumpak pong ano salita dito eh, ilipat.
Hindi pa.
Kasi po sa English po, pag sinasabi pong zurasu, to move. So, ilipat.
Hmm.
Uh, gal- ilipat. Pero ang zurasu po kasing tinatawag, halimbawa ito po, tinatakip ko. Ano po nakikita niyo? Hindi ko, hindi ko siya maitakip. Bakit? Kasi hindi siya nagtutugma. So, sasabihin ko po, キャップをずらして閉めてください。
Hmm.
So,
Hmm. Zurasu.
galing dito, ここにずらして閉めた。はい。
Hmm.
Yun po ang zurasu. Meron po kayo guys alam pong ano, uh, tutumpak na salita sa zurasu in Tagalog?
Hindi ba yan iusog?
Parang ano,
Ano po, tay?
Iusog?
Iusog. Mm, mm, ine. Sorry mo, mas maganda po yun. Ah, is isusulat ko po mamaya. <laughs> Arigatou gozaimasu. Opo, pwede pong iusog.
pwede ate,
Iusog sa kaliwa, iusog sa, kan sa kanan. Ano po yan?
pwede po yung il- parang i-shift, gano'n. Shift. Ililipat, gano'n.
それはね、また別の言葉になっちゃうんですよね。
Shift. Hmm.
交換 na po yun.
Kumbaga ka- kasi pag sinabi kasi nga zurasu, yotei o zurashite, iusog natin yung ano, yotei.
Hay. Pero pag sinabi pong, so des, so des.
Hinichi o zurashite,
Pero hindi ibig po sab...
sore mo,
Hmm, dozo dozo.
sore mo iusog to eh. Kumbaga iusog sa ano sa pagkakaintindi ko des ne. Iusog mo yung araw. Halimbawa eh nyuk ah, mahirap, parang mahirap din. Nyukka no hini yo, no yotei no hi wa zurashite moratte ii desu ka mitai na.
はい。よっかの日をずらしてください。Ganyan po. Ano po?
Mm.
はい。なので、iusog. Pero hindi ibig po sabihin na iusog is papunta lang po sa ano, sa likuran. Pwede rin po siyang iusog sa harapan.
Mm.
Ano po? In, in, baka po kasi, so, apo.
Pwedeng ma-advance, pwedeng ma, ma- ma-delay.
Yun po ang zurasu. Ano po?
Opo.
はい。大丈夫かな？ Papalitan ko po siya. Mas maganda pang u- iusog. <coughs> はい。So, last po natin is preposition na o.
Po.
Ano po ang magiging preposition niya po in Tagalog?
Sa?
Mm, ang des.
Ay, ang? <laughs>
Hai. So, tingnan po natin. Basahin niyo po in Japanese una. Yote.
Yotei o chosei.
Hai. So, magiging, wala po siya ditong suru.
Suru.
Kaya, magiging,
<unintelligible> Um, i-adjust ang schedule.
so desu. Hai. じゃあ次行きます。
Hinichi o Henko suru.
Yung tao.
Henko suru. Hai. So, sa, sa Tagalog po, magiging?
Ah, ah, palitan ang araw.
Hai. じゃあ次です。
Ni nitei o zurazu.
Hai. Iusog na lang po yung gamitin natin.
Mm.
Iusog.
Iusog ang schedule.
So desu ne. Hai, じゃあ次ですね。Kayo po ang pumili kung alin po yung gusto niyo pong gamitin na Japanese.
Schedule o chosei.
Chosei. Hai. Actually, dapat po meron po itong ano, suru. Hai.
Oo nga po eh, parang bitin.
Bitin. <laughs>調、調整する。はい。Saka pa lang po siya magiging i-adjust pag nagkaroon po ng suru.
Nag-i-slip yung tangko sa suru ate. <laughs>
Opo. Aayusin po natin siya before po siya i-screenshot.
Awa.
Hai. So, hai.
Chosei suru.
So, ganyan po yung paggamit niya po. Ano po, meron po tayo pong katanungan. Noe-san?
Okay na po ate. Salamat po.
Daijoubu? Yokatta desu. Sa baba po, meron po tayo pong katanungan. Ara. Ayan. Ito, iusog po. Ano po, iusog. Hai. So, ito na po yung uh, tamang nakasulat. Hai, para po sa mag-take po ng screenshot, skusho, go byo mae, yon, san, ni, ichi. Hai, arigatou gozaimasu. Sa baba po, wala pong katanungan po. Ano po? Daijoubu ka na? Ah, na, nawala si, si, ano, si Taytay. Si Nine. Ah, magcha-change po sila. Hai.
Ano na Ate Inday.
Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hai. Sa baba po, wala pong katanungan. Pwede na po tayo mag...
Inday, may ano, may nagtanong kasi pinapa-explain po nila yung yotei tsaka yung tsumori.
Hmm?
Yung yotei po tsaka yung tsumori po.
Yo...
Yoroshiku onegaishimasu.
Tsumori?
Tsumori. Nakalagay po kasi tsumori.
Tsumori. Do, do, dochira ni tsumori o?
Tabun, eh, yung tsumori from Sakura-san.
Tsumori. Meron po ba tayo pong naging lesson po today po ng tsumori?
Mm. Nakalagay po kasi, wag na lang yung te, yung sa yotei na lang. Kasi tatlo sila nagtatanong ng tsumori, bakit kami? Parang sa yotei ata yung gagawin sa, gagawin palang action.
Tateba kono yotei wa Pinagpaplanuhan pa lang yung tsumori ba yun?
Ah, kung ano po yung pinagkaiba po ng yotei sa tsumori.
Opo, pinapa-explain lang po nila.
Ah, yung yotei po is schedule program. Yung tsumori po, ano po siya, ah, balak lang po siya. Balak kung, ganyan po sa Tagalog. Hindi po siya schedule. Balak lang. Balak kung. Ay, ganun po siya.
Arigatou gozaimasu, Ate Inday. Meron pa po isa kay Sir Mark. Awaseru at chosei daw po, ano daw pong pinagkaiba?
Awaseru is kayo yung mag, ah, ano, halimbawa yung tao, pwe- available lang po siya sa, sa Sabado. Kayo yung mag-aawaseru sa kanya. Kayo yung mag i-schedule para magtugma sa kanya. Itutugma yun. Itutugma nyo doon sa ka-schedule nyo. Kayo yung magtutugma. Anata ga awaseru. Okay ka na?
Ate Inday, thank you.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!